Subay sa naghinangat nga piniliay, kontra bigay desk gimuntar na sa lima ka mga police station sa Lapu-Lapu City. Gidasig sa kapulisan ang mga Oponganon nga kung aduna may mabantayang vote buying sa inyong mga barangay, mamahimo kining itaho ngadto sa police station diin nahasakop ang maong barangay. Matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, gisugdan nila kini pagmuntar kagahapon, Abril twenty-two. Human mipagawas og memorandum ang Camp Crame nga nagmando sa tanang mga police stations lukop nasod sa pagmuntar og kontra bigay desk. Hinuon sa pagkakaron, wala pa'y nadawat nga mga report sa vote buying ang mga kontra bigay desk sa lima ka mga police station sa Lapu-Lapu City.
If evidence warrant, pwede ta makadakop og atong maaktahan. Pero kung uh, puro ra allegation, uh, ato nang buhatag report, then atong i-submit sa COMELEC para ang COMELEC na ang mag-decide or mag-hearing about ana.